Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K twelve Curriculum. Araling Panlipunan five, Quarter two, Week six. Ang ating paksa ay Paglaganap at Katuruan ng Islam sa Pilipinas at ang Sultanato. Isipin, iugnay, ibahagi. Tingnan ang larawan. Isipin kung ano ang ibig sabihin nito. Iugnay ito sa sarili mong karanasan at ibahagi sa klase. Narito ang unang larawan. Pangalawang larawan. Pangatlong larawan. Hinihingi ng makikitang chart sa ibaba ang iyong inisyal at pinal na pag-unawa patungkol sa aralin. Punan ang hinihinging impormasyon. Ano-ano ang nalalaman ko? Ano-ano ang gusto ko pang malaman? Paano ko pa ito matututunan? Ano-ano ang natutuhan ko? Ano ang kasalukuyang kalagayan ng Islam at mga Muslim sa bansa? Ano ang mga nakaaapekto sa mga mamamayan sa pagpapahalaga o pagrespeto nila sa Islam at mga Muslim? Ano kaya ang mga maaaring aksyon o mga programa para mas mapaunlad pa ang kultura ng mga Islam? Isulat sa ating bucket list ang iyong mga katanungang nais masagot tungkol sa aralin at ilahad ang iyong sagot o paliwanag para dito. Konsepto bilang isa, kasaysayan ng pagsisimula at paglaganap ng Islam sa Pilipinas. Ang pagsisimula at paglaganap ng Islam sa Pilipinas. Allah, tawag sa Diyos ng mga Muslim. Muslim, mapayapang nilalang at tawag sa tagasunod. Moske, simbahan ng mga Muslim. Quran, banal na aklat ng mga Muslim. Mecca, pinakabanal na lugar na matatagpuan sa Arabia.
Ang limang haligi ng Islam. Shahada, walang ibang Diyos kundi si Allah, at propeta na si Muhammad. Salat, panalangin ng mga Muslim limang beses sa isang araw. Zakat, pagbibigay ng limos. Saum, pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Hajj, paglalakbay patungong Mecca. Ang salitang Islam ay nagmula sa Arabe na ang ibig sabihin ay pagsunod o pagyuko. Itinatag ito ni Propeta Muhammad. Si San Gabriel ay nagpakita kay Propeta Muhammad upang ipangaral ang Islam. Ang Islam ay nagsimula noong ikapitong siglo sa tangway ng Arabia. Lumaganap ang relihiyong Islam sa Indonesia, Pilipinas, Africa, India at Spain. Mga nagpalaganap ng Islam sa Pilipinas. thirteen na siglo, Sharif Makdum sa Sulu. thirteen ninety, Raha Baginda. thirteen ninety, Raha Bakar sa Jolo. fourteen seventy-five, Sharif Kabungsuwan sa Maguindanao. Mahalaga sa mga Muslim ang Ramadan. Ito ay tinawag na pag-aayuno. Ang Ramadan ay isang kaganapang pangrelihiyon ng mga Muslim na nagaganap tuwing ikasyam na buwan sa kalendaryong Islam, kung saan naihayag ang Quran. Ito ang panahon ng pag-aayuno na iniiwasan ang pagkain at pag-inom ng tubig mula pagsikat ng araw hanggang paglubog ng araw. Nagtatapos ang Ramadan sa Idul Fitr o Hari Raya Puasa. Ang pag-aayuno ay ginagawa para maturuan ang isang tao na magsakripisyo, magpakumbaba at maging mapaghintay. Gawain bilang apat, ugnay unawa. Ano ang nalalaman mo sa mga salita na nasa unang column? Isulat ang hinihinging impormasyon sa ikalawang column. Sa unang column, Propetang Muhammad, lugar na lumaganap ang Islam, Mecca, Islam, Ramadan. Para sa ikalawang araw, konsepto bilang dalawa, kahulugan at mga gawain ng Sultanato. Ang Sultanato, Islam, nangangahulugang pagsuko sa Allah, pagsunod at pagtalima sa kagustuhan ng nag-iisa at tunay na Diyos na si Allah. Muslim, ang tagasunod o mga tao sa mga kagustuhan ng nag-iisa at tunay na Diyos na si Allah. Sultanato, ang tawag sa pamahalaang itinatag ng mga Muslim.
Katangiang taglay ng isang sultan, bangsawan, dugo ng pagkamaharlika. Ilmawan, kaalaman sa Sharia, adat, wikang Arabe. Altawan, taglay na yaman. Rupawan, malakas na pangangatawan. Raha Muda o Batang Raha, ang magiging sultan. Tanging lalaki lamang ang itatalagang sultan. Pinakamatandang babaeng kaanak ang pansamantalang tagapamahala kung namatay ang sultan at wala pang napipiling kapalit. Pamamahala sa sultanato. Sultan ang nagsisilbing pinuno ng sultanato. Tagapagpatupad ng batas. Siya ang namumuno sa labanan at may tungkuling pangalagaan ang kanyang nasasakupan. Miyembro, Raha Muda, tungkulin na italagang susunod na sultan. Mahara Adinda, kasunod ng Raha Muda na hahalili sa pagkasultan. Wahir, pinuno ng Ruma Bichara. Muluk Kahal, punong pandigma. Raha Laot, pinuno ng puwersang pandagat. Mahara, taga-kolekta ng buwis sa kalakal at pantalan. Tarsila, batas sa pinagmulan ng lahing Muslim. Ang batayan ng sultan sa kanyang pamamahala. Ruma Bichara, katulong ng sultan sa konseho. Binubuo ng mayayaman at mga makapangyarihang dato. Sila ang tagapayo ng sultan o paggawa ng batas, pagpaplano at pagpasya sa mga usaping pananalapi. Gawain bilang lima, hanap, usap, kalap. Humanap ng kapareha at sagutin ang mga tanong. Itala ang inyong sagot at ibahagi sa klase. Paano naisasakatuparan ang mga gawain ng sultanato? Ano ang mga tungkuling ginagampanan ng mga bahagi ng sultanato? Ano ang pagkakaiba ng sultanato sa iba pang klase ng pamahalaan? Gawain lima, hanap, usap, kalap. Itala at makibahagi. Sa unang column, tugon mo, at sa ikalawang column, tugon niya. Gawain bilang anim, tuklas, lutas. Isipin at sagutin natin. Kompletuhin ang concept map upang matalakay ang kahulugan at kahalagahan tungkol sa sultanato. Kahulugan ng sultanato. Kahalagahan ng sultanato sa mga Muslim.
Para sa ikatlong araw, konsepto bilang tatlo, ambag ng mga Muslim sa kaunlaran ng Pilipinas. Ang mga Muslim sa Pilipinas ay may malaking ambag sa kasaysayan, kultura at ekonomiya sa bansa. Sa pamamagitan ng kanilang mga tradisyon, paniniwala at galing, nagbibigay sila ng mga positibong impluwensya sa lipunan at pag-unlad ng bansa. Isa sa mga pinakamalaking ambag ng mga Muslim ay ang kanilang kultura at tradisyon. Ang Mindanao, na may malaking bahagdan ng populasyon ng mga Muslim, ay tahanan ng iba't ibang kulturang Muslim tulad ng Maranao, Maguindanaoan at Tausug. Ang kanilang mga sining ay nagbibigay buhay sa kasaysayan at kulay ng Pilipinas. Sa aspeto ng ekonomiya, maraming Muslim ang aktibong bahagi ng industriya tulad ng agrikultura at pangangalakal. Ang mga Muslim na magsasaka sa Mindanao ay nagbibigay ng malaking bahagi ng supply ng bigas at iba pang agrikultural na produkto ng bansa. Bukod dito, marami rin sa kanila ang nagtatrabaho sa iba't ibang sektor tulad ng konstruksyon, serbisyo at kalakalan. Hindi rin maitatanggi ang ambag ng mga Muslim sa edukasyon at pamahalaan ng Pilipinas. Marami sa kanila ang mga propesyonal tulad ng doktor, inhinyero, guro at abogado. Mayroon din silang mga leader sa pamahalaan, kasama ang mga senador, kongresista at lokal na opisyal na nagsusulong ng kapayapaan, kaunlaran at pagkakapantay-pantay. Mahalaga ang papel ng mga Muslim sa pagpapalakas ng pagkakaisa at pag-unlad ng Pilipinas. Ang kanilang mga ambag sa kultura, ekonomiya, edukasyon at pamahalaan ay nagpapatibay ng bansa bilang isang masigla at mayaman na komunidad ng mga Pilipino. Kultura. Ang kulturang Muslim ay may malalim na kasaysayan at magandang tradisyon. Ito ay bunga ng impluwensya ng kanilang paniniwala, aral at mga dagdag na gawi galing sa kanilang mga ninuno at propeta. Ang tradisyong ito ay nagbubunga ng malasakit sa kapwa, pag-asa, pagkakaisa at pagpapahalaga sa pamilya.
Ang mga Muslim ay naniniwala sa isang mapanuring Diyos na tinatawag na Allah. Naniniwala sila sa kakayahan nito na mapigilan at mapangalagaan ang buong kalupaan. Ang kanilang posisyon tungkol sa mga lalaki at babae ay may kinalaman sa kanilang pagpapahalaga sa moral at pananampalataya. Ang pagiging matapat sa kanilang asawang babae o lalaki, pagsasama ng pagkakaisa ng pamilya, at pagpapahalaga sa kanilang moralidad ay isa sa mga prioridad ng kanilang kultura. Ang kulturang Muslim ay may kinalaman sa kanilang mga tradisyonal na pananamit. Ang pagsusuot ng hijab para sa mga babae at tradisyonal na pangangaral para sa kanilang mga lalaki ay isa sa mga malalim na paniniwala at kultura ng mga Muslim. Ang pagsunod sa mga kautusan ng Allah at pagpapakita ng kanilang paniniwala ay mahalaga para sa kanila upang mapangalagaan ang kanilang kulturang nabuo sa matagal na panahon. Sa kasalukuyan, may mga pangyayari na humahamon sa kanilang kulturang Muslim, ang pagbabago ng teknolohiya at globalization. Ngunit, mahalaga pa rin ang pagpapahalaga sa kanilang kulturang nabuo mula sa kanilang mga ninuno at propeta upang mapanatili ang kanilang kasaysayan at tradisyong may kahulugan. Gawain bilang pito, isipin, iugnay, ibahagi. Isulat ang mga magagawa mo bilang mag-aaral ng Araling Panlipunan upang higit na mapahalagahan ang kontribusyon ng mga Muslim at Islam sa kultura ng bansa. Unang column, aking magagawa. Pangalawang column, maaaring epekto nito sa mga tao. Gawain bilang walo, anong map ambag mo? Gumawa ng concept map tungkol sa mga naging ambag ng mga Muslim sa kaunlaran ng Pilipinas. Mga naging ambag ng mga Muslim sa kaunlaran ng Pilipinas. Gawain bilang siyam, three, two, one, numero ng karunungan. Itala ang mga impormasyon o detalyeng natutunan mo sa aralin gamit ang nakahandang chart bilang gabay. Tatlong bagay na natutunan sa aralin, dalawang ideyang nalinawan ka mula sa dati mong nalaman dito. Isang bagay na naranasan mo na may kaugnayan sa aralin.
Hiling dinggin. Wall Wisher. Isulat sa sticky notes ang iyong mga kahilingan sa mga leader o namumuno para mas mapaunlad at mapahalagahan ang kulturang Muslim at Islam sa ating bansa. Idikit ang mga ito sa Wall Wisher. Narito ang halimbawa. Exit ticket. Sagutan ang exit ticket form bilang pagtatapos ng aralin. Tayahin ang nilalaman. Isulat sa sagutang papel ang salitang tama kung wasto ang pangungusap at mali kung hindi. Dala ng mga mangangalakal na Espanyol ang relihiyong Islam kaya ito nakarating sa Pilipinas. Ito ay mali. Si Sharif Kabungsuwan ang nagtatag ng pamahalaang sultanato sa Sulu. Ito ay tama. Ang relihiyong Islam ay isang mahalagang impluwensyang ambag sa kultura ng mga Pilipino. Ito ay tama. Nang dumating ang mga Espanyol, nagtungo ang mga katutubong Muslim sa katimugang bahagi ng Pilipinas upang mapanatili ang kanilang pagsasarili. Ito ay tama. Unang lumaganap ang relihiyong Islam sa Luzon. Ito ay mali. Lagyan ng check kung ang ipinapahayag ng pangungusap ay tama at X kung mali. Isulat ang iyong sagot sa isang sagutang papel. Ang relihiyong Islam ay dala ng mga mangangalakal na Arabong Muslim. Check. Si Tuan Mashaika ang itinuturing na kauna-unahang nagpakilala ng relihiyong Islam sa Pilipinas. Check. Unang lumaganap ang relihiyong Islam sa Mindanao. Check. Si Raha Baginda ay hindi nagtagumpay sa paghikayat ng ilang katutubo sa Sulu na lumipat sa relihiyong Islam. X. Mula sa Mindanao ay mabilis na lumaganap ang relihiyong Islam sa Luzon at Visayas. Check.
Pumili ng salita sa loob ng kahon para mabuo ang bawat pahayag. Mindanao, mangangalakal. Sulu, Tuan Masyaika, Paramisuli, Pilipino. Roma Bichara, Ala, Muslim, Sultan, Digmaang Moro. Ang mga patlang ay mayroon ng sistema ng pananampalataya noon bago pa man dumating ang mga Muslim. Ang relihiyong Islam ay dala ng mga patlang na Arabong Muslim. Mula sa patlang sa Mindanao, ang relihiyong Islam ay mabilis na lumaganap sa Visayas at Luzon. Islam ang pangunahing paniniwala sa lugar ng Patlang. Itinuturing si Patlang ang kauna-unahang nagpakilala ng Islam sa Pilipinas. Ang patlang ay tagapayo ng sultan o paggawa ng batas, pagpaplano at pagpapasya sa mga usaping pananalapi. Patlang ay siyang namumuno sa labanan at may tungkuling pangalagaan ang kanyang nasasakupan. Sa kasagsagan ng patlang laban sa pananakop ng mga Espanyol noong ikalabimpitong siglo, si Sultan Kudarat, pinuno ng Maguindanao, ay nakipaglaban para sa kalayaan. Ang pagsunod sa mga kautusan ng patlang at pagpapakita ng kanilang paniniwala ay mahalaga para sa kanila upang mapangalagaan ang kanilang kulturang nabuo sa matagal na panahon. Ang mga patlang sa Pilipinas ay may malaking ambag sa kasaysayan, kultura, at ekonomiya ng bansa sa pamamagitan ng kanilang mga tradisyon, paniniwala, at galing. Nagbibigay sila ng mga positibong impluwensya sa lipunan at pag-unlad ng bansa. Narito ang mga tamang sagot. Kunwa-kunwarian, sagutin sa kahon ang tanong kung bibigyan ka ng pagkakataong makasalamuha o makapunta sa isang Muslim at Islam na paniniwala, ano ang mga nanaisin mong gawin o itaguyod?